Hello po. Magandang hapon, no? Ito, pakatapos kong sumamba. Kararating ko lang galing sa pagsamba. No, inihanda ko tong mga ano, order na walis tingting. Ayan, oh. May umorder kasi sa akin online. At i-deliver ko to ngayon. Pero malapit lang dito sa amin, along Fairview rin. So, umorder siya ng 10 piraso. I-deliver ko siya. At para magkapera. Ayan. Dami ko pa kasing walis dito eh. So, siguro nasa mga 50 piraso pa lang yung bawas nito. Ang dumating sa akin is 200 pieces na walis tingting. Tapos 20 per ay 30 pieces na walis tambo. Yung walis tambo naman, medyo mabenta yun. Yun yung mabenta. So itong walis tingting, ang bagal ng movement. Gusto ko na nga ipamigay. Ito yung i-deliver ko. Itatali ko na siya para i-deliver ko ron. Free delivery nga pala ako along Metro Manila. <laughs> Pero baka may umorder ng napakalayo, no? Katulad ng mga parteng Las Piñas, <laughs> isang peraso, hindi na. <laughs> Pwede deliver, layo na doon. Anong Quezon City lang, libre. Pero malayo na. Pag ano, sobrang ano na, hindi na. Bumili na lang kayo dyan, marami nagtitinda rin. Tapos, eto, meron din akong mga ano, ayan. Ito yung bagoong. Bagoong Marinduque. Ano ba, wala na yatang butas to. 60 piraso itong dumating sa akin. Oh, <clears throat> ayan siya. Ayan. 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 Bagoong Marinduque yan. Galing sa dati kong batchmate ko, kaklase ko, si Ronnie Manalo. Shoutout nga pala kay Ronnie Manalo ng Tigwi. Oo, sa kanya galing to. In-order ko sa kanya, 60 piraso itong dumating ngayon. Sarap. Hindi siya masyadong maalat ngayon, ano.
40 pieces na lang yata. Kasi nagtinda ako kanina, umaga, nakapagbenta ako ng 10 peraso. Tapos ngayon, tatry ko uli. Walang may order, pero itatry kong dalhin. Kasi mabenta siya eh. Lalo na dito sa amin kasi maraming Bisaya, maraming mga taga Samar. Gustong gusto nila itong ganitong bagoong kasi masarap. Tsaka hindi siya ano, masyadong maalat. Maraming nagsasabi hindi siya masyadong maalat. Yung gawa ni Bats, masarap. Maganda, hindi masyadong maalat. Hindi katulad nung iba. Tsaka to buo. Yung iba kasi durog. Hindi na makita yung gustong gusto nila yung kita yung ganito, yung dilis. Medyo ano, naaninag pa na buo. Yan ang gusto ng gusto ng mga Bisaya dito. Kalamansi lang at saka sili. Sinasawsawan nila ng mga ano, nilabong saging, nilagang karlubang, kamuting kahoy, at nilagang kamuting bagin. Yun ang napakasarap, the best dito, di ba? Alam na alam yan ng mga probinsyano na laki sa ganung pagkain. So, pepe, magdadala rin ako ng kahit 5 peraso. 5 peraso lang nito. O kaya, o 5 peraso. Lalagay ko siya dito sa bayong. Ayan. Cute ng bayong ko, no? Ayan, oh. May bayong pa pala ang ganito ngayon. Ayan, silid ko dito. Ayan. Kukuha pa ako ng tatlo. Ayan. 3 peraso. Ito pa. Ayan. Ito. Ayan. Apat lang pala, apat lang muna. Mabigat eh. Baka maputol yung bayong. Ayan. Amoy bagoong na tuloy yung ano, yung kamay. So yan, punta na tayo doon sa ano, sa taas. I-deliver ko na yan. Magmumotor ako. Wala <laughs> naman nang uhuli ngayon. Meron nga pala akong motor dyan sa labas. Bukod dito sa ano, sa Pixie bike ko na yan. Ayan. Ayan. Ayan sa mga gustong umorder ng bagoong dyan at bumili sa akin ng walis online, walis tambo. Kahit ano, lahat binibenta ko. Yung Pixie bike na yan, binibenta ko yan. Tsaka cellphone, nagbebenta rin ako ng mga second hand na cellphone. Yan ang ano, dapat gawin ng ano ngayon kasi ang hirap, hirap ng asahan mo lang yung trabaho. Napakaliit ng sahod. Kaya ito kahit papaano, nagkaroon ako ng mga sideline, sideline. Tsaka ito pa dati hilig ko eh. So, punta muna ako. Ano ba yan, Max? Ikaw talaga, oh. Aso ko makulit. So, punta muna ako ngayon doon sa umorder sa akin. Samahan niyo ako, i-deliver ko yan.
Ah. Ayan, ito nga pala yung motor. Ayan yung motor. Ito yung helmet ko. Ayan o. Pink. Pink helmet. Ayan. Medyo maluwag strap. Kailangan mag-helmet. Wala na ang lisensya. Wala pang helmet. Ayan. Ayan. Nakalak pa. Ayan. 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 Yeah. Hirap. Walang handle yung ano. Yung ayun, nag-starts din. So, yeah. Yan. So, samahan niyo ako. Punta na ako.
May parada muna ako dito sa harap ng bahay kasi dideliver ko yung walis. Oo, maglalakad tayo papunta ron sa bahay nung umorder ng walis. Ito sa bitbit ko, tsaka yung bago. <laughs> Hirap maghanap buhay. Ito, naka-helmet pa ako. Pumasok tayo dito sa eskinita. Sa wait nyo lang. Sana nandun yung umorder. Okay, malapit na tayo. Nandito na ako. May nasa lubong akong nakamotor. Kailangan umstop. Palit yung daanan. Ayan. Ayan. Hey, makikaraan. Makikaraan lang, pogi. Eh, dito tayo, malapit na tayo. So, umorder ng walis. Pero yung bagoong wala pa. Wala pang bumibili. Kaya dito, tanong natin. Ay, wala pa yata tao. Sandali. Sandali. Noy! Ay. Noy! May tao rito. Noy? Wala yata tao. Wala si Noy. Tao po. Wala pa yata tao. Mukhang mabibigo tayo. So mamaya pwede ko naman balikan to.
Wala yatang tao ah. So kaya wala nga yatang tao dito, Lods. Baka may pinuntahan. Tatanong tayo kung saan. Ah, wala. Hello. Nandiyan si Noy? Ay, umalis? Ah, saan pumunta? Naglibing? Ah, babalik na lang ako mamaya. May walis si order. So, wala nga pala yung tao umorder. So, babalik na lang natin mamaya, mga Lods. Umorder pala. Mamaya, ibabalik ko na lang. Oh. <laughs> So, inalok ko ng bagoong. Meron din daw sila. So, oy Riley! Abilin ko muna yung walis na to ah. Ha? I-deliver mamaya yan kay Nonoy. Ha? Oo ka lang, oy. Papasok ko sa loob. Sino tao ron? Ha? Eh, ano ko muna to? Eh, iwan. Kay Nonoy ito. Order. Wala pa siya. So, babalikan ko. Tapos may umorder ng bagoong. May umorder ng bagoong, mga Lods. Nga pala. Ayun. Walang... Oo, i-deliver ko lang muna saglit. Ah, ano, iwan ko lang muna dyan. Oh, babalik natin mamaya yung umorder ng walis. Kasi wala yung tao. So, ito na lang muna ang bagoong ang ibebenta ko. Kaya, yan. Ano, wala yung dalawa doon. So, ito. Bibenta tayo ng bagoong. Bagoong naman. Tao po. Kuha kang bagoong. 50. Bagoong. Bagoong Marinduque, dilis.
Kailan bayad yan?
Ngayon. 50 lang.
Bilis mo naman singilin.
Ha?
Bilis mo naman maningil.
Grabe naman to. O, mamili na oh. Sarap to, hindi masyadong maalat.
Gano'ng helmet mo? 50?
Hindi ko binibenta yung helmet. <laughs> Murang.
Yung helmet kursunada ko eh.
Ha? Pink. <laughs> Kulay pink, no? Local lang yan. Sa TikTok ko lang nabili yan.
Akala ko dayok.
Ito, dilis ito. Masarap to. Alam mo naman pag bagoong Marinduque, napakasarap. Hindi siya masyadong maalat.
Kailan ka ba dumating nakapunta na Marinduque?
Hindi, dinideliver sa akin to, hindi ako nauwi doon. Eh, hindi kita naalo kanina kasi isa na lang yun eh. Eh, inutang pa ni Nini. Oh, eh, sa'yo, cash.
Si Nene, ito pinutang mo ako, hindi.
Oh. Di ba, tikman mo? Tikman mo. Nag-aangkas ka ba? Ay, joyride ka na? Hindi ka na nag-ano ngayon? Hindi ka na sa kwan? Hindi ka na sa Pogo? Oh, kala ko joyride. Paano mag-ano ng joyride?
Sa modelo yung motor mo.
Modelo naman, kaya lang, ano lang.
Professional lisensya mo.
Non-pro.
Professional. Pag non-pro, doon ka lang sa deliver.
Ah, hindi ka. Ah, may joyride deliver din. Ah, okay ah.
Mga pabilis.
Oh.
Tapos, Deliver.
Oo. Thank you sa ano, pagbili ng bagoong. Yan nga pala mga lods, si Bernard. Isa nating kaibigan, sila Kai. Say hi. <laughs> Bumili siya ng bagoong. Oh, shout out daw sa lahat ng mga nanonood. Thank you, Bern. <laughs> Yun, nakabenta na ako ng isa. So, naghahanap pa ako. So, ganyan. Ganyan lang ang buhay ko rito, umiikot. Kung ano nang binibenta ko, nagbenta ako ng bagoong, nagbenta ako ng walis, nagbenta ako ng cellphone. Binibenta ko na lahat, hindi lang yung sarili ko. So, shout out sa lahat. Ayun pala si ano, Bagoong! Bagoong Marinduque.
Mayroon ako eh.
Meron ka ba?
Oo.
Ay, sayang oh. Ito pa naman sana yung pinakamasarap na bagoong oh. <laughs> Ah. <laughs> Kahit ano, binibenta. Pati na rin sarili ko, ibibenta ko na sa sunod. So, yan muna for today's videos at sana ay nagustuhan nyo. Ingat po. Bye-bye.